Uy! Naku, nag-off. Napatay ang makina. Mas kuanta, maglinis. Patay ang makina, guys. Na-overheat. Na-overheat siya. Cleaning ta diri, guys. Dugay na ning mahinluan, guys ba. Kaso namatay ang makina sa yung isa, na ano ko na yun. Vacuum ko na yung isa. So, babacuumin ko na yung dito. Biglang namatay yung makina. Kaya guys, linis na natin. Nabuhay ulit yung makina tsaka nag-vacuum. Kasi lumabas ulit yung ano, dumi. Hindi talaga makuha sa isa lang. Sa isang vacuuman lang, guys. Kailangan ano, dalawa, tatlo pa. Buti na lang binilhan ako ng maliit ni lagyan ng mop. Kaya mag-mop na lang tayo. So, i-mop natin ito, guys. Wala nang tao dyan, guys. Ayan. Mop natin. Para madali. Kasi kung aakyat pa tayo, tatagalan tayo, guys. Ayan, ma-mop lang natin siya. Ang ganda naman kasi itong ano na to, sliding door na to. Hindi siya dumihin. Hindi ba kagaya sa iba na makintab, umiikot na yung ano. Kasi kapag makintab, dumihin. Ito, madali lang, isang kuskus mo lang. Mukhang malinis na siya, pero kailangan pang ulitin para malinis. Diba? Kahit mop mo lang siya, mukha na siyang malinis. Hindi naman kasi maselan si amo. At kunting ano lang yan. Linis-linis. Basta sa paningin niya. Basta sa paningin niya ay malinis. Malinis na yan. Hindi na yan siya magreklamo. Ito lang, oh. Kailangan nating tanggalin yan. Hintayin pa natin na bumuhay yung makina ng ano, ng vacuum. Nag-overheat kasi ginamit ko. Puno na ata. Kailangan kong siyang linisin. Ulitin pa natin, guys, para luminis naman. Ganito lang ako maglinis. Sa rooftop naman kasi ito.
So, malinis na siya, guys. Malinis din ang ano nito eh. Yung daan niya. Ng mop na ito, malinis yung daan niya. Yan, pag uwi ni amo, malinis.